Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
My view only, Mr. Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mr. Chair.
Pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
Silence, please.
Siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban, bakit sila
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, SP Pro Tempore. Salamat, Mr. Chair.
pakamatay?
No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Talagang ano, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements kanina. Kaya I appreciate the candor of Usec Cuy at pati kanina ni General Danao about it.
Look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mr. Chair. I'm done, Mr. Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa PMA, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, "Sir, mukhang hindi pwede yan, sir." I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ako, patay mo, sir. Sir, kulong mo na lang natin, sir. Total. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sinabi. Lalo na yung mga kaso na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag...
Mr. Chair.
Can we let the president complete his sentence? What were you trying to say, sir? That pagka mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
Yes, Ganun na lang ang Ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you.
Kaya hindi ko lang hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya na sinabi ko, putang ina, nag-rape ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan sila PMA, hindi maniwala yan ganun ganon. Sabi man, <laughs> hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, 3 years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko, putang ina, patayin mo nga. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir.
Anong nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yun, napatay nga yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mr. Chair.
Yes, Senator Risa.
Alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang kina-clarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, well, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that. Mine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President.
Thank you for putting it on record, Mr.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Chair.
Senator Estrada has the floor.
Thank you, Mr. Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
Up.
Silence, please.
OSAA, silence the gallery and those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Okay, Mr.
Stay out.
President, okay, Mr. President, it's now Senator Estrada who has the floor. Thank you, thank you.
Thank you, Mr. Chair.
Yes, sir.
Alam niyo po, nag-mayor din po ako ng San Juan, kaya I know where the former president is coming from.
Marami ka rin siguro pinatay, sir. Alam ko.